Samahan niyo naman po ako, ano? Basahin po natin ang Hebreo chapter ten verse thirty-eight. Sapagkat ang kautusan na may isang anino na mabuting bagay na darating, hindi ang tunay na larawan ng mga bagay. Kailan pa man ay di maaaring magpasakdal sa mga nagsisilapit sa pamamagitan ng mga hain na laging inahandog sa taon-taon. Sa ibang paraan, hindi kaya baga nagsipaglikat sila ng paghahandog, sapagkat ang mga nagsisimba, yamang nalinis na minsan, ay hindi na sana nagkaroon pa ng budhi sa mga kasalanan. Ngunit sa mga hain niyaon ginawa ang pag-alaala sa mga kasalanan taon-taon, sapagkat di maaari na ang dugo ng mga baka at ng mga kambing ay makapag-alis ng mga kasalanan. Kaya't pagpasok niya sa sanglibutan ay sinabi, hain at handog ay hindi mo ibig, ngunit isang katawan ang sa akin ay inihanda mo. Sa mga handog na susunugin at mga haing patungkol sa mga kasalanan ay hindi ka nalugod. Nang magkagayoy sinabi, narito, ako'y pumarito sa balumbon ng aklat ay nasusulat tungkol sa akin, upang gawin, O Diyos, ang iyong kalooban. Sa itaas ay sinabi, sinasabi, mga hain at mga handog at mga handog na susunuging buo at mga haing patungkol sa kasalanan ay hindi mo ibig, at di mo rin kinalulugdan mga bagay na inahandog ayon sa kautusan. Saka sinabi niya, narito ako'y pumarito upang gawin ang iyong kalooban. Inalis niya ang una upang maitatag ang ikalawa. Sa kalooban niya on tayo pinapaging banal sa pamamagitan pagkahandog ng katawan ni Kristo na minsan magpakailanman. At katotohanan ang bawat saserdote na araw-araw ay nangangasiwa ng patayo at naghahandog ng madalas na gayon ding mga hain na hindi makaalis kailan paman ng mga kasalanan. Ngunit siya nang makapaghandog na isa lamang hain patungkol sa mga kasalanan, magpakailanman ay umupo sa kanan ng Diyos. Buhat noon ay naghihintay hanggang sa ang kanyang mga kaaway ay maging tungtungan ng kanyang mga paa. Sapagkat sa pamamagitan ng isang paghahandog ay kanyang pinasakdal, magpakailanman ang mga pinapagiging banal. At ang Espiritu Santo ay nagbibigay patotoo rin naman sa atin sapagkat pagkasabi niya na ito ang tipang gagawin ko sa kanila pagkatapos ng mga araw na yaon. Sabi ng Panginoon, ilagay ko ang aking mga kautusan sa kanilang puso at isusulat ko rin naman sa kanilang pag-iisip. At ang kanilang mga kasalanan at kanilang mga kasamaan ay hindi ko na alalahanin pa. At kung saan ay kapatawaran ng mga ito ay wala nang paghahandog na patungkol pa sa kasalanan. Mga kapatid, yamang may kalayaan ngang makapasok sa dakong banal sa pamamagitan ng dugo ni Jesus, sa pamamagitan ng daang bago at buhay na kanyang itinalaga sa atin, sa pamamagitan ng tabing sa makatuwid bagay sa kanyang laman, at yamang may isang dakilang saserdote na pangulo sa bahay ng Diyos, tayo magsilapit na may tapat na puso sa lubos na pananampalataya ng ating mga puso na winasikan mula sa isang masamang budhi at mahugasan ang ating katawan ng dalisay na tubig.
Na ating ingatang matibay ang pagkakilala ng ating pag-asa upang huwag mag-alinlangan sapagkat tapat ang nangako. At tayo'y mangagtinginan upang tayo'y makaudyok sa pag-iibigan at mabubuting gawa. Na huwag natin pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mangangaralan sa isa't isa. At lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw, sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala, pagkatapos ng ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala nang haing natitira patungkol sa mga kasalanan, kundi isang kakilakilabot na paghihintay sa paghukom at isang kabangisan ng apoy na lalamon sa mga kaaway. Ang pagpawalang halaga sa kautusan ni Moises sa patotoo ng dalawa o tatlong saksi ay mamamatay na walang awa. Gaano kayang higpit ang parusa sa akala ninyo ang ihatol na nauukol doon sa yumurak sa anak ng Diyos at um- umaring di banal sa dugo na tipan na nagpabanal sa kanya at umalipusta sa espiritu ng biyaya. Sapagkat ating nakilala yaong nagsabi, akin ang paghihiganti, ako ang gaganti, at muli huhukuman ng Panginoon ang kanyang bayan. Kakilakilabot na bagay ang mahulog sa mga kamay ng Diyos na buhay. Datapwat, alalahanin ang mga nakaraang araw sa mga yaon. Pagkatapos na kayo'y maliwanagan, ay nangagtiis kayo ng malaking pakikilaban ng mga pagbabata na una-una ay naging isang katawa-tawa dahil sa mga pagkasiphayo at gayon din sa mga kahirapan, at sa kaikalawa ay naging kasama niyaong mga inaring gayon. Sapagkat kayo'y nangahab sa mga may tanikala at tinanggap ninyo ng buong galak ang pagkaagaw ng inyong pag-aari. Palibhasay, inyong nalalamang mayroon kayo sa inyong sarili na isang pag-aaring lalong, lalong mabuti at tumagal. Huwag nga ninyong itakwil ang inyong pagkakatiwala na may dakilang gantimpala, sapagkat kayo'y nangailangan ng pagtitiis upang kung, kung inyong magawa ang kalooban ng Diyos ay magsitanggap kayo ng pangako, sapagkat sa madaling panahon siyang pumarito ay darating at hindi magluluwat. Ngunit ang aking lingkod na matuwid ay mabubuhay sa pananampalataya, at kung siya ay umurong ay hindi kalulugdan ng aking kaluluwa. Ngunit tayo hindi doon sa mga nagsisibalik sa kapahamakan, kundi doon sa mga may pananampalataya sa ikaliligtas ng kaluluwa. Ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon Jesucristo. Ito po. Purihin natin po ang ating Panginoon Diyos. Purihin. Purihin ang kanyang banal na pangalan. Purihin ang ating Panginoon at ibigin natin ang ating Panginoon Jesucristo. Amen.